Binuka tayo na manual washing machine, Optima brand. Yan guys, ito na. Binuka natin guys. Ayan, may ano siya, kahit manual siya guys, may drain motor siya. Yun oh. Oh. Ito, dito yan oh. Ayan guys. May drain motor siya. Dito na ako connect ng hose. Kahit manual washing machine, dryer, may drain motor pa rin siya. Ito guys, tatanggalin natin to. Natin to. Ayusin natin yung camera natin.
Buti nga hindi nagtatayo dito sa banda dito sa ano.
Makita. Guys, tatanggalin muna natin yung screw dito. Bale ang gagawin ko rito guys, tanggalin muna natin yung drain motor niya. Mamanual na natin yan. Guys, oh, kung nakikita nyo, yan. May drain naman siya dito. Tingnan natin. Ano ito? Saan natin guys? Oh, water pump nga guys. Pangalan na water pump. Baklasin natin para kita natin. Sila connect. Baklas kaya natin to. Guys, ba't ganun? Kailangan baklasin ng screwdriver dito. Ngayon lang ako nito guys, nakabuka. Manual washing machine. May ano siya, drain motor.
Optima brand. Bakit mayroon pang drain motor to? Oo nga guys, oh. Ah, water pump siya. Nakakalang ng mga barya. Water pump lang siya guys. Yan. Kaya kapag may tubig, ibubumba niya palabas. Ito palang purpose, water pump siya. Yan. Hindi siya drain motor, water pump siya. Ito guys, kung gagana ba ito. Ilang volts kaya ito? Ah, 220 volts. Kaysa subukan natin guys na ano, na isasaksak. Kakat natin. Putulin ko dito guys. Yan. Yan. Tapos subukan natin na irerekta sa kuryente. Kasi 220 volts naman siya guys. Ibig sabihin guys, wag 220 volts. Rekta na yun sa rekta na to sa kuryente. Yan, ito. Guys. Yan, ilagay natin yung water pump niya. Ito yung saksakan. Yan, subukan natin. Sana hindi umusok. <laughs> Testing natin. Sana gumana. Yan guys, oh, gumagana. Guys, oh. Ayan guys, 220 volts. Yan oh, water pump nga guys. Guys, hindi.